Pinalambot ko na ang balon-balunan. Pinirito ko na din ang atay. Inilagay ko na din ang dressing, hinalo at eto na. Dinakdakang atay balunan, kaya let's get it on! Ang una nating gagawin ay lulutuin natin ang balon-balunan dahil nga medyo matagal-tagal ito. Pakukuluan pa kasi natin yan. Kaya isinir muna natin yan sa mainit na kawali na merong konting mantika. Meron ka nito, meron din ako. Toyo. Meron din niyang ground black pepper siyempre. At lalagyan na natin ito ng tubig. Hayaan lang natin itong kumulo. At pagkatapos ilagay na natin yung dahon ng laurel para mabango yung ating balon-balunan ng manok. Kung sa tingin ninyo ay hindi pa ito malambot, pwede nyo dagdagan ng dagdagan ng tubig. At makikita nyo naman na magre-reduce ang kanyang sabaw na halos mapipirito na siya sa sarili niyang mantika. Pwede na natin niyang tanggalin. On the same pan, ilagay naman natin yung mga atay. Dito na din natin siya pipirituhin para yung mga naiwan na ating pinagpakuluan doon sa balon-balunan, eh nandidiyan at kakapit na din sa ating mga atay. Pwede na nating hanguin, set aside at palamigin. At pagkatapos ay atin na itong titilarin. So unlike sa sisig na talagang napakaliliit ng pagkakahiwa, dito sa dinakdakan eh medyo malalaki ng konti. Kaya hindi mo dapat tadtarin ng pino kapag ikay gumagawa ng dinakdakan. Kaya mas okay pampulutan yung dinakdakan kasi hindi nila gagawing kanin kagaya ng sa sisig. Gawin naman natin yung ating mayonnaise mixture. Siyempre, merong mayonnaise, suka, at liquid seasoning. Set aside at umpisa na natin. Hiniwang sibuyas, siling berde, luya, at yung ating dressing. Haluin lang hanggang sa mag-well combine itong ating mga ingredients. At para mas maganda, painitin na ang ating sizzling plate. Lagyan ng konting butter. At ilagay mo na yung ating dinakdakan. Naririnig mo na ba ang sagitsit ng ating plate? For garnish, lalagyan natin ito ng hiniwang pulang sibuyas. Konting spring onion, dagdag ng kulay. At syempre, sili. E ano pa hinihintay nyo? And there you have it kay Indie Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng sizzling atay balon-balunan na ginawang dinakdakan.